Alam niyo po, marami pa rin mga pulangaw, mga diehard, kahit mga diehard na nasa social media na hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil sa kanilang panawagan para nga mag-resign eto si Frasco. Akala siguro nila ay nakalimutan na natin, nakalimutan na ng mga netizens, ng taong bayan, yung kabulastugan na ginawa at pagpapahiya sa ating bansa na itong si Frasco. Anong sabi nung kanyang magulang, nung kanyang nanay? Don't mess with us. Kaya sabi ni Maharlika, what? Sinong nag-mess sa inyo? Hindi ba't kayo ang nag-mess ng ating bansa? Siguro ang magandang isagot dyan ay, don't mess with Filipinos. Dahil nakikita natin ngayon talaga, nako, sirang-sira na naman po etong DOT secretary na ito sa mata ng mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Ang sinasabi nung magulang neto na supporters na lang ng kanyang anak ay kuno ay yung mga taga Cebu, yung mga Cebu officials na pagkakaalam natin ay mga pinilit para suportahan nga. Ganun ba yan? Tapos sasabihin, don't mess with us? Anyway, tignan niyo po itong article na ito ng Bilyonaryo. During the Department of Tourism's DOT budget briefing before the House Appropriations Committee, Tourism Secretary Christina Frasco said she was just as clueless as the public over the use of non-original footage by the firm led by self-proclaimed advertising guru Jill Chua. Ayan, nanisi pa po kayo. Wala pa man din kayong pag-aamin sa inyong kasalanan. Naghanap na kayo ng masisisi. Clueless? Ano yon? Ang pagkakarinig ko, eto daw ay abogado. Ganun ba yon? Sabi nga ni Maharlika, ang syunga mo naman na hindi mo alam ang nangyayari sa departamento mo. Alam niyo po, sa ganang akin, hindi sa walang alam. Minsan kasi, pag meron talagang nagdidikta sa atin na ibang tao na kuno ay mas mataas sa atin, ang naging lagay natin ay naging sunod-sunuran at hindi na natin magawa ng maayos yung trabaho natin dahil yun nga, diba, dinidiktahan ka na at ang tendency niyan, yun nga, wala kang magawa kundi sundin na lang. Diba? Alright, sabi pa niya, oh, sikat daw etong advertising guru na tinawag niya, sikat pero copycat. Christina Frasco slams Jill Chua's DDB Philippines over love fiasco. Yan. Ang hilig niyo pong manisi, ano ho? Ang hilig manisi. Pero ako'y natutuwa dahil ang karamihan sa mga pulahan ngayon na nasa social media ay wala pa rin pong tigil sa kanilang panawagan na mag-resign na nga etong si Frasco. Huwag niyo pong tigilan.